Nahirapan ka ron? Bakit yan? Southern player?
Kasi mahaba, mahaba.
Nahirapan?
Na kayo sa taas.
Hello guys!
Ko pa yan.
Nandito si Daddy. Oh, nagkukuha ng mangga. <laughs> And,
Ang hirap ang bigat na ito. First time natin magsuot.
nandito kami sa Gapo.
Gapo, Zamboanga, Sibugay.
Siri.
Oy!
O, sige lang.
Ay! Meron nakakuha!
Okay. One zero.
Ang, gan ang linis niya, guys.
Ang linis, ang linis ni guys. Ang bigat pala nito guys. Ah.
Ulit.
Ayan.
Eh.
Tulo na, guys.
Kunin nyo.
Dito na lang yan.
Alis yan.
Ay, tulo.
Ang hirap pala guys. Ang bigat pala nito.
Ang taas.
Alis! Alis! Alis!
Nan! Kay Kay.
Dito kuya, banda oh.
Ang ganda talaga.
Yung dito pa banda oh. Parang hindi ka mahirapan masyado talaga.
Napaka. Nandito kuya ko, oh. Bago nang siya nakapunta dito.
Kuya, oh, paano get the, ano, the sack, sack of rice. Nandun, oh.
<laughs> Pagod.
Hindi na kaya mo yan.
Ikaw muna. Ikaw ron.
Obo.
Ang bigat talaga, guys. Hindi kaya. Hindi kaya si Daddy. Aw, tusok ako. Okay. Time is up.
Si Rono muna. Surrender ako. Bigat ng ano. Bigat talaga. Sayang mangga. Hirap. Napakahirap. Surrender ako. Dalawa pala yung nakuha ko. Surrender na ako. Pero pahinga lang ng konti. Kuha ako ulit. Kasi sarap ng mangga apple dito na libre. Tapos, syempre, uh, it's a challenging. <laughs> Okay.
Na-shoot ko!
Ayan.
Na-shoot ko!
Kailangan daw punuin namin yan. Ah, yung sako na yan.
It's mine! It's mine!
So, <laughs> habang wala pang tumitingin, dito muna sa baba lang ron. <laughs> Diyan lang ron sa baba. Sige. Yan lang ron.
Wala dyan, may giling.
Oo, yan. Sige ron, sige ron. Yan ron. Sige ron. Yan ron. Habang wala pang tumitingin ron. Yan. Yan. Sige ron. <laughs> Bi, ako na naman. Ako na naman.
Yung bata. Yung batang
So, medyo may laman na yung sako namin. May laman na yan. May laman yan, pero hindi pa talaga puno. Ah, ang hirap na rin. Sobrang haba yung sungkit.
Ano yun? Minecraft?
Pinawisan na talaga. <laughs> Sobrang hirap. Pero kaya yan kasi sarap libre.
Haha, dito.
Sarap kumain ng
Haha, dito. Haha, dito.
mangga apple. Okay. So ito yung nakuha namin. Dito na kami sa bahay. We're home.
Hello.
<laughs>
Tito.
Magpa ano tayo? Pa tatlo. Tatlong piraso lang. Magpabalat. <laughs> Okay. Yan. Tapos ito yung pares na bagoong. Klase-klase, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong klaseng bagoong binili.
Hello. I here.
Yan. Ups. Ups. So, ito na yung resulta. Yung mangga. Okay. Sige. Tikim ka na.
Hello.
Yan na guys. Ay, guys. Wag guys. Basta guys. <laughs> Sige daw.
Yan na.
Tikman mo daw. Yan. Uh, makuha.
Ang sarap, guys.
Anong masabi mo sa mangga mo natin na nakuha kanina?
Mm.
Magbenta kayo.
Um,
Anong masabi mo, nak? Masarap?
masarap.
Pero ako yung nahirapan kumuha kanina sa puno, di ba?
Na si Kuya nakauna?
Si Kuya?
Mm, nakauna. Ikaw yung second.
Akong second. Grabe, second lang talaga ako.
Yellow.
Yellow. So, so dito na.
Kala ko, kala ko green lang siya.
Hanggang dito na yung video natin. Kain muna ako. See you again.